Hello mga beshi, tara watch natin to, oh, tingnan nyo. Si ate kumuha lang ng mga damo dyan sa kalsada, pati mga halaman na parang kung saan lang tumubo, kinuha niya, ayan, pati sa basurahan. May kinuha siyang mangkok na tingnan niyo naman sira-sira, nilagyan ng buhangin at nilagyan niya rin ng mga kahoy na siguro hindi na to ginagamit at napulot niya lang dito dun sa may ano, basurahan. Ayun, di ba? Tingnan niyo, oh. Dami niyang nakuhang mga kahoy-kahoy at nilagyan niya ito ng saino. Yung saino kasi parang ano to eh, pandikit, di ba? Ganon. Oh, tapos nilagyan niya ng mga, ayan, nilagyan niya na yung mga puno-puno, nilagyan niya uli ng konting buhangin. Ayan, nilagay niya na yung damo. Di ba yung kinuha niya sa kalsada kanina? Oh, galing, binuhusan niya uli para magmukha talaga siyang ano, parang kunyari umulan, ganon. O, nilagyan niya pa ng parang daanan. Ang galing, no? Kasi gamit tong mga bagay na nasa basurahan na lang, eh, marami pa siyang silbi. At marami ka pang pwedeng gawin. Ang galing ni ate. Perfect.